Binigyang linaw muli ni re-elected Mayor Bruce Matabalao ang usapin ng pagpapasara ng mga illegal terminal sa Jose Lim Street ng syudad. Sa kanyang Facebook Live, sinabi ng alkalde na maaaring makapag-operate ang mga ipinasarang terminal ng lokal na pamahalaan sa lungsod ng Cotabato basta't makumpleto ang requirements na itinakda ng L G U. Pero paglilinaw ng alkalde, papayagan na makapag-operate ang mga ito ng pansamantala kapag na-comply ang requirements habang hindi pa natatapos ang Integrated Public Terminal sa Cotabato City. Ang pahayag ay kasunod ng panayam sa isang istasyon ng radyo kung saan nagbigay ng kanilang panig ang mga apektado sa pagsasara ng mga terminal.
Noong mga nakalipas na araw, nag-issue na ako ng uh, memorandum order sa Business Permits and Licensing Office through Mister Anthony Coloso na uh, mag-comply lang sila doon sa requirements, yung kanilang illegal terminal na ilang taon nang nag-ooperate nang hindi nare-regulate ay pabubuksan natin temporarily habang inaantay natin na mabuksan yung integrated public terminal ng Cotabato City. Ang hindi ko maintindihan, bakit instead of complying, no, imbes na mag-comply sila doon sa requirements, ay kung ano-anong reklamo ang ginagawa nila. Sige, tumbukin natin. Naiintindihan ko yung buhay-buhay. Gaya nga ng sinasabi nung isang kagi na nagpa-interview kanina, kahapon, na sampu yung anak niya at dalawampung taon na sila nandyan. Naiintindihan ko yan, fine. Pero hindi natin pwedeng isakripisyo yung karapatan at benepisyo ng iilan just to accommodate na alam naman natin matagal ng illegal terminal yan, di ba? Eh kayo, bakit? Sa tingin ninyo, hindi ko alam na kahit na ipasara na yung Colido Terminal, eh, meron dyan isang babaeng opisyal ng barangay. Hindi mo na kita papangalanan ngayon. Pero huwag ka mag-alala kasi pulis mismo ang nakakuha ng ebidensya sa inyo na niyayaya ninyo yung mga van na doon mag-terminal sa may harap ng Tams Bakery. Sige lang, darating ang panahon, magsasalubong din tayo at ako mismo ang makakahuli sa mga ginagawa ninyong illegal activities. So ang panawagan ko lang sa inyo, mga illegal terminals, mag-comply kayo. Mag-comply kayo sa requirements. Hindi po pwedeng habang buhay na papayagan na lang natin yung illegal activities ninyo. Alam nyo namang illegal eh. Kayo rin mismo nagsabi inyong interview na illegal ito.
Huwag naman kayong humanap pa ng dahilan para mas bumigat yung magiging desisyon ng city government. Ang iniisip po natin dito, kapakanan ng buong Cotabato City at hindi kapakanan ng iilan lamang. Hindi nangangahulugan na hindi kami apektado sa magiging epekto nito sa inyong kabuhayan. Pero kahit kailan ang mali ay hindi magiging tama. Kaya kailangan natin itama. So sana maintindihan nyo yan.
Janeza Garcia, IMINDS, Philippines.